Magatakas di lang si tangay na ilabas. <laughs> Nalapasan dah, <yu> eh. Jay. <laughs> tanga ka pa, ano po ko mo yung iwa? Tayo, tayo. Dapat sa jebinta na Di Kwaet angin, kwaet patarin sa nito yung ganje tigil pa. Bukin na nagni na kaya bayad naman nawa. Bayad eh. naman kami ganje <laughs> mo dong. Pinabayad nilang pinakamahal na wala nga yung ticket namin, binuksan niya yung bintana, tapos yung ko ah hindi pa binuksan na, naitayak siguro hindi nga medyo, kung hindi nga ticket na, nang na eh. binibiro ka na yun ba dyan kasi 1 minute talaga hindi pa hindi, walit? hindi, lang Ay, nakabala, eh. noon na pero ngayon mal na 500 plus